Mga balita lugod.
Ayan guys, kain tayo. Ito na yung ating pinaghirapan na yung kanina, no?
Di ma di ka dan makakwarta di
So, ito yung mga nahuli ko sa bingwit. Ayan guys, so atin naman ngayon aanihin ang pinaghirapan natin, kakainin naman natin ngayon. Ito po guys yung seashell na buo. Ito po yung laman niya.
Ha?
So ginisa ko lang po yan kasi gabi na.
Sige, sige daw. Mga daw, balita.
Ayoko nang maggata kasi pagod na ako. So ginisa na lang. Ayan, kain po tayo mga guys. Salamat po sa Diyos sa grasya.
Mga ako nito. Oy, buwas.
Ayan, tikman natin ang ating pinaghirapan.
Pagtabi five hundred kay mabayad kita suga.
Hmm, sarap.
Libre buwas, di ba?
Super sariwa. Guys, ang ating ulam.
Kay susunod na mapalit cellphone.
Galing sa dagat.
Grado one five. Mas maupay pa nga itak cellphone ng tatay mo.
Ayun. Mm.
six thousand ito mga ko.
Yan guys ang <clears throat> buhay dito sa probinsya.
Ang palit ng tatay mo sa suga. six thousand.
Pag masipag ka lang, makakain ka ng masarap.
Ang tatay mo, sus. Maupay.
Kahit wala kang pera, kakain ka ng masarap basta masipag ka lang. Marunong ka manghuli ng isda. Ito guys, laro-laro ko lang kanina. Saglit lang to. Ito yung gusto kong isda na to. Tawagin sa amin tingag. Masarap to. Paborito kong paksiw. Mm. Yan guys, yung sisil. Ito guys. Lamis-lamis ang laman nito. Mm. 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 Madami akong kain ngayon guys kasi gutom na gutom ako. Pagod, gutom. Kaya bumawi.
Hmm. Sarap dito yung ulo. Mm-hmm. Ayan guys, dyan lang muna, no? Haba ng video, thank you for watching. Sana makarating kayo sa lugar namin at makakain kayo nito. Masarap to.